Hello! Hello! Good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas! Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello! Mega love shoutout po sa inyong lahat. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. Uy, malapit na po pala ang hap, ang uh, ano Mother's Day no ngayong uh, ikalawang linggo ng Mayo. So two days na lang, Mother's Day na. So happy Mother's Day in advance sa lahat ng mga kapwa ko nanay, saan man sulok ng mundo at uh, sa Pilipinas, ganun din sa mga makapanood sa akin, sa aking uh, video na ito, sa mga nanay dyan, happy Mother's Day in advance. So ngayon, ano ba topic natin, mga lalabs, mga vayots? So ito na, no? Nagkakagulo ngayon ang kampo ni Bongbong Marcos para palakasin ang kanilang partido dahil sa darating na halalan na next year for uh, senatorial election. So ngayon, nagkasundo uh, ang Lakas C M D na uh, kung, uh, kung saan ay si Gloria Macapagal Arroyo ang chairman emeritus, no, no? So membro din doon si Martin Romualdez, si Bong Revilla, dati si V P Sara, eh, kumalas sa Lakas C M D. So ngayon ay uh, ang ating presidente, imbes na paglaanan ng panahon, every week tumataas ang presyo ng bilihin ng pagkain sa Pilipinas. Aba, abala si Bongbong Marcos sa pagpapalakas ng kanilang partido na Partido Federal. At ito pa yung nakakatawa, no, mga lalabs, mga vayots. Andito na yung uh, labing dalawang rumored uh, candidates from uh, Marcos Junior Administration allied parties for twenty twenty-five senatorial election. So mamaya yun, babasahin natin ang mga pangalan. So, <clears throat> ito na ano ang sabi ni Bongbong Marcos. Marcos to revive UniTeam for twenty twenty-five, uh, twenty twenty-five midterm polls. So, let's keep united. Ito na naman yung pambobodo na naman ni Bongbong Marcos. So, ibig sabihin, bakit niya sinasabing i-revive? Marcos to revive. So, ibig sabihin, talagang yung dating UniTeam ni V P Sara at ni Bongbong Marcos ay wala na talaga. Matagal nang uh, tawag dito, watak-watak. Matagal nang nabuwag. So, hindi totoo yung mga sinasabi nila na palakasin ang unity, mga unity buo pa rin, et cetera. So, yan. Dito tayo sa balita kahapon ng News five.
Inaasahang makabubuo ng full senatorial slate ang Partido Federal ng Pilipinas at Lakas C M D na importanteng uh, pabor daw sa pagsulong ng charter change or Chacha ayon kay Martin Romualdez na dumalo sa alliance signing sa pagitan ng dalawang partido na kung saan ay uh, andoon din si Gloria Macapagal Arroyo. So ano to? Sa bagay, sila-sila lang din naman yan, mga mga politiko eh, sinagsi- alam naman natin kung anong ginawa ni Martin Romualdez kay Gloria Macapagal Arroyo. Pero ngayon, abay nakikipag ano talaga si Gloria, no, sumali. <laughs> Pumabor din uh, na nag-merge ang Lakas C M D at saka ang Partido Federal. Nga naman, politika nga naman, no? Siraan kunwari sila pero sa likod doon magkaibigan, magkaalyado. So sabi pa niya dito, pinag-uusapan pa rin nila kung isasama daw sa kanilang alyansa ang hugpong ng pagbabago. Wag na po ninyo isama. Kahit isama pa man ninyo dyan na uh, Bongbong Marcos at Ma- Martin Romualdez sa Partido Federal ni Bongbong Marcos, Lakas C M D ni Martin Romualdez, ang hugpong ng pagbabago ni V P Sara, <clears throat> hindi po namin iboboto ang mga kandidato ng Partido Federal. Kahit kami ay Sara Duterte supporters or Duterte supporters. Kaya wag na po. <clears throat> Tapos sabi pa niya dito, eh, uh, anything is possible, sagot daw ni Romualdez. Nung tanungin uh, ang posibilidad na alyansa kasama daw ang P D P Laban ni dating Pangulong Duterte. Kahit sama niyo pa yan. Ang magdidesisyon naman dito taong bayan eh, kung sino iboboto. Yun lang naman, kahit anong partido pa yan. No? So ito ha, ang tok, ang uh, layunin ng pagpapalakas ng uh, coalition ng dalawang magnanakaw na to na Bongbong Marcos at Martin Romualdez, palakasin nila ang kanilang coalition, Partido Federal, Lakas C M D, para masyado pang, kumbaga sa balon pa, sasalukin, sasalukin pa nila yung pira ng taong bayan. Dig deeper ika nga sila para uh, hanggang hindi, parang ano ba, <clears throat> vampira. Hindi nila tatantanan, sisipsipin yung dugo ng isang tao hanggat hindi matuyot ang katawan. So ganito to sila.
Hindi nila tatantanan ang taong bayan hanggat hindi lumubog sa kumunoy sa kahirapan ang mga Pilipino. So ha, ang layunin, kailangan daw pabor sa charter change ang mga taong uh, tawag dito, <clears throat> umanib sa Partido Federal at saka sa Lakas C M D. So ito yung kanilang pinapalakas ha, na lahat ay pabor sa Chacha. So ngayon, lahat daw pabor sa Chacha ha. Ang galing. Tapos ano man, walang pakialam si Bongbong Marcos. Mga, mga lalabs, mga bayot, di ba matatandaan natin na binulgar ni Senator Imee? Sana Senator Imee ngayon? Tahimik. Bakit? Mamaya. Yung kanyang pag-iingay-ingay dati, kunwari, inaaway si Martin Romualdez, kina, uh, uh, sinasalungat ang kanyang kapatid na presidente. Hmm, mayroong ano yon. Mamaya. Yung five hundred billion na ininsert ni Martin Romualdez ng Congress doon sa kanilang twenty twenty-four budget na six point four ba yun? Or six point five trillion na pesos, na kung saan ay eighty-three percent na sa first quarter ng taong twenty twenty-four ay ubos na. Nalimas na po nitong administrasyong Bongbong Marcos. Hindi natin alam kung saan napunta, tas nakautang pa sa Amerika. Pumunta doon ang mga, uh, mga ibang uh, inuutosan ni Martin Romualdez. Or kasama siguro si Martin Romualdez doon. Pumunta ng Amerika after ni Bongbong Marcos doon pumunta nung last, para umutang ng millions of dollars para sa uh, military aid. So saan ang mahigit four billion, uh, trillion pesos? First quarter pa lang yun ng taon, ubos na. Hmm. So pag maubos yun, anong gagawin ni Marcos Junior? Mangungutang ulit. Sino magbabayad? Tayo, taong bayan. Saan? Sa pamamagitan ng pagtaas ng bilihin. Tumaas nga ng bilihin, tumaas ang presyo na, eh, tumaas ang presyo, tumaas ang bilang ng taong nagugutom, tumaas ang bilang ng taong walang trabaho. O, ito pa nga balita ng News five kahapon, no? Umaray ang ilang mamimili dahil pumapalo sa apat na daan na daw ang presyo ng uh, Uh, pataraan kada kilo ang presyo ng karning baboy. Hindi lang yan. At ano ang sabi ng Department of Agriculture? Aminado daw sila na mahihirapang bumalik sa dating presyong two hundred. Ayan. Ang bintahan ng karning baboy. Ayan, di po ba? So, yung five hundred billion na yun na insert kasi sinasabi nilang A K A P na sa budget, eh dito to, posible itong dito ilalagak sa Partido Federal ang five hundred billion na yan para ipamudmod doon sa mga ibang partido. Kunwari, babayaran ng administrasyon ni Bongbong Marcos ang mga ibang partido gaya ng uh, hindi lang Lakas C M D, Nacionalista Party, o kung ano pang klaseng party yan. Bubudburan nila ng billions of pesos para aanib sa administrasyon ni Bongbong Marcos. So ngayon, ito na po yung uh, rumored twelve candidates ng Administrasyong Marcos Junior ngayon at mga kaalyado para sa twenty twenty-five senatorial election. So, sino-sino ang mga mukha ng mga animal na to? Nangunguna dyan si Bong Revilla. Kaya tandaan natin mga lalabs, mga vayots ha. Isa si Bong Revilla ngayon aside from Jinggoy Estrada na napahiya noong May seven na uh, hear, Senate hearing ng P D E A Leaks kasi hindi nagpatinag si Morales. After noon, gusto na ni Jinggoy Estrada tapusin na ang hearing ng P D E A Leaks. Tapos, sumunod si Bong Revilla at itong Senate President na himod puwit ng Marcos <clears throat> na si Migz Zubiri. Nais nilang patigilin. Bakit? Dahil itong si uh, si James Kumar na sinasabi ni uh, sino ba ito? Uh, Jonathan Morales na nais siyang makausap, ginagapang siya sa utos ni Liza Marcos. Daw, dahil may C C T V. Excited tayo ngayong May thirteen kung ipalabas ba ang C C T V footage na yon. Na yung taong inutosan ni James Kumar na pumunta kay Jonathan Morales para pahintuin siya, hindi na siya padaluhin noong May seven na tawag dito, hearing. Isa si Bong, si Bong, uh, Bong Revilla doon ha, na nais ng wakasan iyon. Bakit? Eh, di ba may vlog ako kahapon na kaibigan din nila si James Kumar. Hindi lang si Jinggoy Estrada, hindi lang si Liza Marcos at si Bongbong Marcos. Andun din si Raffy Tulfo sa picture, may Isko Moreno pa nga doon eh, at ang kanyang anak.
So, ito, uh, Bong Revilla, itong asawa ni Martin Romualdez, na si Yedda Romualdez, Erwin Tulfo. Kaya si Erwin Tulfo, makikita ninyo, parang nagiging buntot na ni Martin Romualdez. Dahil yon, nasa Lakas C M D siya ngayon at tatakbo siyang senador under Marcos uh, Junior Administration. Ito, si Kirat, si, ganyan, no? Si Abalos, kasali. Gibo Teodoro. Oy, Gibo. Giba ka, oy, doon sa ano, sa, <laughs> sa issue ng China na sabi mong wiretapping, wiretapping. <laughs> Ito nakakatawa. Richard Gomez. <laughs> Kasali. Tatakbong senador si Richard Gomez. Boto niyo to? Boto ba kayo artista? <laughs> Itong si Los Los Rodriguez, Este Lopos, ah, Ro, Lopos. <laughs> Rufus Rodriguez. Mm. O, ito pa. Tito Sotto. Manny Pacquiao, yung absinot mula Kongres hanggang Senado. <laughs> Walang batas na gawa. Mula Kongreso hanggang Senado, tatakbo, <laughs> tumakbo presidente, talo. Eh, tatakbo na naman ulit senador. Diyos ko po. Lito Lapid. Tapos, itong anak ni Cynthia Villar at ni Manny Villar na si Camille Villar. Tatakbo. Tapos itong may Ariel Querubin. Ewan ko kung sino to. Tapos, ah, kaya tahimik. <laughs> Kaya tahimik si Super Ate. O, andyan sa sa listahan. Ayun. O, di po ba? Mm. Tapos, Pia Cayetano. At itong, sino to? Si El Rey Villafuerte ng uh, Bicol, no? Gobernador yata to doon. O, ah, congressman pala si El Rey Villafuerte. So, ito yung mga mukha nila, ha. Palakihan ko, tas screen. Eh, ano ko na lang. Bong Revilla, Yedda Romualdez. Asawa to ni, ano ha, Martin Romualdez. Ayan, Erwin Tulfo, yung balingbing na minatay. Ay, si Abalos! Mm, Tito Sotto, Rufus Rodriguez, Richard Gomez, Gibo Teodoro, Pacman. Oh, Lito Lapid. Mananalo pa yan. Iboboto pa yan dahil sa Batang Quiapo. Camille uh, Villar. Itong si Ariel Querubin.
Sino pa? O, itong sa baba, El Rey Villafuerte, Villafuerte, o, Pia Cayetano, at Super Ate. So, yun. Boboto pa ba ninyo ang mga to? Huwag na po tayong magpabudol dahil ang mga ito, itong mga senado, mga tao na to, kung uh, rumored pa lang to, kung ito talaga ma-finalize to, na sila yung kandidato ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos, sila yung mga taong pabor sa Chacha. Gets nyo? Kaya iboboto nyo ba to? Hindi na sila aalis sa pwesto hanggang kailan nila gusto doon sila. Kasi yun yung, kasi yun yung ano eh, yun yung layunin ng Chacha. Ilang beses na ba yan sinabi ni Pangulo, dati Pangulong Duterte? Kaya nga sila may maisog rally eh. Dahil dito sa charter change ng gobyerno ni Bongbong Marcos, kaya hinaharangan ang maisog rally na umiikot sa Pilipinas. Bakit? Ayaw ng administrasyon ni Bongbong Marcos na marinig ng taong bayan ang kanilang mga uh, ginagawa ngayon na charter change, kunwari economic provision, yun pala ay term extension. Malinaw sa sinasabi dito, binasa ko kanina, na sabi ni Romualdez na lahat daw ng mga uh, partido na umanib ngayon sa Partido Federal at Lakas C M D, dapat lahat pabor sa Chacha. So sa susunod na mga buwan siguro or araw, linggo, malalaman natin kung sino pa yung mga partido dito na aanib sa Lakas C M D at Partido Federal ni Bongbong Marcos. Pabor yun sa Chacha, kaya huwag ninyong iboto. Mas lalo tayong magiging kawawa mga taong bayan. Wala ngang ginawa si Bongbong Marcos ngayon sa pagtaas ng mga presyo. Mas abala siya sa pagpapalakas ng kanyang uh, tawag dito partido. Bakit? Dati si Duterte, nung kanyang administrasyon, di man siya nagiging ganito. Lahat ng mga partido uma, uh, nagsitalunan doon sa kanyang partidong par, uh, na partido uh, na, na ano na ano ba ito, P D P Laban. Hindi nang recruit si Tatay Digong dati. Mismo yung mga ibang partido pumunta sa kanyang uh, partido na P D P Laban. Unlike Marcos ngayon, kailangan pa lang magbuhos uh, ng billions of pesos pira ng taong bayan para ipambayad, ipangsuhol sa ibang partido para umanib sa kanilang hanay. Nakakatawa. Nanlilimahid tayo sa hirap. Tapos yung pira natin, i- ipambubuhos lang, ipapangsuborno lang, ipangsuhol doon sa ibang mga partido. Nakakatawa. Nakakaawa tayong mga mga pobreng Pilipino. Kaya no to Marcos Romualdez na kahit kailan.